Full review ang gagawin ng Philippine National Police sa muling investigasyon sa pagpaslang kay retired General at dating P C S O Board Secretary Wesley Barayuga. Kabilang narito ang internal process kung paano naisama si Barayuga sa drugs watch list matapos ang ginawang pananambang noong July twenty twenty sa Mandaluyong City. Ayon kay P N P Chief General Rommel Marbil, kailangan ng malalimang investigasyon upang masuri maigi kung paano o kung ano ang naging proseso sa biglang paglitaw ng pangalan ni Barayuga sa listahan ng mga drug personality. Giit pa ni Marbil, ang pagkakabilang ng isang personalidad sa anumang crime-related list ay dapat na may matibay na basihan o ebidensya na siyang daraan sa metikulosong validation process upang mapanatili ang integridad ng P N P. Hinikayat din ni Marbil ang sino man na may impormasyon sa pamaslang kay Barayuga na ipagbigay alam sa P N P para sa mas mabilis na investigasyon. Matatandaang naungkat ang Barayuga murder case sa Quad Committee hearing sa Kamara matapos ituro ng isang aktibong pulis ang mga umano'y nasa likod para ipapatay ang dating P C S O official.